Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta, kamusta po kayo? Barangay Ginebra, San Miguel at NLEX Road Warriors huling magpapanagupa sa elimination round ng PBA matapos selyuhan ng Phoenix Fuel Masters kagabi ang panalo kontra Meralco Bolts. At yan din ang susubukang tangkain ng Barangay Ginebra kunin ang isa sa mga quarterfinals bit-bit ang twice to beat advantage. Talakayin at pag-usapan po natin yan sa videong ito matapos mong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga shooters, napakaganda ng inilaro ng Phoenix Fuel Masters kagabi at syempre, talagang kailangan nila yan matapos nga po ang 93-83 na panalo kontra Meralco Bolts kagabi upang selyuhan ng Phoenix Fuel Masters ang kanilang pagpasok sa quarterfinals, bit-bit ang twice to beat advantage. Ano man ang mangyari sa laro ng Phoenix Fuel Masters sa huli nilang magiging laro, eh sigurado pa rin silang pasok sa quarterfinals na may bit-bit na twice to beat advantage, mga shooters. At yan din ang susubukan ng mga bataan ni Coach Tim Cone sa kanilang huling laro kontra naman dito sa mga kakampi ni Robert Bolick at ng kanilang bagong import na si DeAndre William Baldwin. Kaano-ano ba to ni Coach Tab Baldwin? Susubukan nga ni Coach Tim Cone pabagsakin etong NLEX Road Warriors upang sila naman ang makapasok sa quarterfinal. Susubukan na tatangkayin nila Scotty Thompson, no, na pabagsakin etong NLEX Road Warriors sa gasaan at makuha nila yung pinakahuli sa quarterfinals na may bit-bit na twice to beat advantage. Malaki kasing bagay, mga shooters, no? Napapasok ka sa quarterfinals, bit-bit ang twice to beat advantage. Siyempre, napakalaking bagay po niya na kapag may dala kang twice to beat dahil isipin mo dalawang beses ka tatalunin no makakalaban mo. 'Di ba? So napakalaking bagay po noon kung bit-bit mo nga yung twice to beat advantage. Kaya kailangan ng Barangay Ginebra yung kanilang huling laro para masecure nila yung kanilang pagpasok sa quarterfinals na mayroong twice to beat advantage. Ito namang Meralco, kahit manalo pa sila sa kanilang huling laro, no, hindi na sila makakakuha ng twice to beat advantage dahil itong Meralco Bolts, mga ka-shooters, ay tinalo ng Barangay Ginebra, tinalo sila ng San Miguel Beermen. Ito namang San Miguel Beermen, ang kanilang huli makakalaban ay ang Blackwater Bossing.
Eh dito pa daw magbabalik si June Mar Fajardo. So titingnan natin kung ano ang magiging impact na ito dito. Ang mahalaga rito, itong Phoenix Fuel Master, mga ka-shooters, eh nakapasok na sa quarterfinals na may bit-bit ng twice to beat advantage matapos pabagsakin yung Meralco Bolts kagabi. 'Di ba? Pero itong Barangay Ginebra, San Miguel Beermen, tatangkain pa rin nilang makuha ang isa diyan, mga shooters. At etong San Miguel, sa tingin ko sigurado na sila rito eh na makukuha nila to. 'Di ba? Kasi isipin mo kalaban nila Blackwater Bossing, 'di ba? So makukuha na nila, kakayanin na nila 'yan. Ang tanong kung kakayanin din bang itawid yan ng Barangay Ginebra, 'di ba? So yan ang aalamin natin sa Sabado, mga shooters. Eh alam naman natin si Coach Tim Cone, 'di ba? Pagdating sa ganitong klaseng playoffs, pagdating sa ganitong do or die game, eh magaling ang Barangay Ginebra, most especially ang kanilang tactician na si Coach Tim Cone. 'Di ba? Ang mahalaga, mga ka-shooters, yung suporta, no, ng locals dito sa Barangay Ginebra para makuha. At ito namang si Coach Chito Victolero, eh nasecure niya na yung number 1 spot dyan at siguradong sigurado na siya dyan. Eh, ang tanong dito, intro boys ka lang ba, Coach Chito? Baka hanggang dyan ka lang. Dapat, yung pagiging number 1 mo, eh talagang pangatawanan ng itong kupunan ni Coach Chito Victolero. Hindi dito puro forma lang. 'Di ba? So kailangan nila yan. Ito mga ka-shooters sa maganda rito, no? Itong Ginebra at Meralco, posibleng magbakbakan ito pagdating ng quarterfinals. Napakalaki ang posibilidad na sila ay magbabakbakan dyan. Manalo matalo ang Barangay Ginebra, mukhang sila ng Meralco ang magpapanagupa dito. Di ba? Kasi itong Phoenix, tinalo ang Barangay, ito ng mga Magnolia, sigurado na to na sila yung mag-uupo sa number 1 spot, di ba? Ito mga bataan ni Coach Chito Victolero. Sigurado na sila dyan na pagpasok ng quarterfinals, bit-bit na nila yung number 1 dyan. At panunundan sila dyan sigurado ng Phoenix Fuel Master or ng San Miguel Beermen, di ba? Depende kung ano ang magiging sitwasyon sa mga huling laban ng Phoenix. At itong Ginebra pwedeng maging number 3 or number 4 dito, mga shooters, no? Kung mananalo nga sila sa NLEX Road Warriors. Diba? Kung mananalo sila doon, pwedeng number 4 sila. Diba? Itong Meralco ang magiging number 4 kung matatalo ang Barangay Ginebra sa NLEX. At ganoon din ang mangyayari dyan. Sila pa rin ang Meralco ang magsasagupa pagdating ng quarterfinals. At twice to beat ang Meralco or twice to beat ang Barangay Ginebra San Miguel. Kaya medyo exciting at kaabang-abang itong pagtatapos ng elimination round ng PBA Commissioner's Cup. Dahil ito nga NLEX, no, naghahabol din ito ng panalo para makapasok dito sa quarterfinals. No, eh, tignan natin kung madi-deliver ni Tony Bishop, nila Scotty Thompson at ni Coach Tim Cone ang Barangay Ginebra laban naman dito sa Bataan ni Coach Frankie Lim na dati nang hinawakan ang Barangay Ginebra San Miguel. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!